So, ayan guys, uh, part two na ng video natin ito. Eh, kasama natin yung mga kakuhol daw, yung team nila. <laughs> So, ayan guys, uh, magpupuhag ulit tayo ng isa pang gapot ng pulot putyukan. So, ayan, let's go. So, ayan guys, uh, gagawa muna tayo ngayon ng pampausok natin, yung ano, yung tawag doon, yung namo. Ito yung gagawin namin, yung nipa. Yung finished product natin. Yan oh. Ano, yung kasama natin, yung mga kakuhol. Yan yung pampausok nila. Ayos. Ayun si Waraynon Vlog. At ayun yung isa natin kasama, si si Kabuti. <laughs>
Okay, ngaran.
Ay, ano pala? Ano ba to? Kakuhol nga yan, kakuhol.
Tapos lalain.
<laughs> Ikaw pala nagsiring. <laughs> Ayun guys, wait lang tayo. Ayan guys, uh, tapos na kaming mag ano, mag gumawa ng pampuhag namin. Ayan, nagre-ready na sila. Pupunta na kami ngayon sa gapot ng putyukan. Ito yung ano, ito yung sa akin, malaki. Tara, tara, tara. So ayan guys, una na tayo. Dito tayo daan. <clears throat> Dito tayo dadaan guys.
Aray ko.
So ayan guys, uh, magsisindi na tayo. Sindihan na natin itong
Ay ko.
usok na to, usok.
Aray ko, ano yung?
So guys, na ito guys. Ah, sakit ini guys.
Nagsisindi na siya.
Mga guys, sakit ini guys.
Hindi na po siya guys.
Guys, masakit tadi guys.
Marami-rami ito. Ito yung ano, honeybee. Ito nga pala yung kasama ko.
Ang burong naman.
Magsisindi na kami ng ano.
Medyo hararayo pa nga dito. Pero makurila ti pag-air dito.
Uh, ang butana ito.
Umuusok na guys.
Ayan guys, nakapagsindi na tayo.
Kasi,
Sige. Sisindi na rin sila.
Guys, iyarit na kamo guys.
Dito na to, tipiti mo kayo madali ka upos.
Dito natin mo. Oh,
Guys, ang ang
boy, dada nga cellphone, boy. Para kamera lang ni boy.
Binasundong, ikat parang tiro sa mga tiyo.
Ito, si.
Pertir.
Para pagas bida.
Oh God, normal yun. Oh God.
Dami natin, dami natin ngayon guys. Ano tayo, ah, lima.
Kuhol-kuhol.
Guys, ari na kita ng honey bee.
Team kuhol daw, team kuhol.
Ada, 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 go.
Kubay.
Ah, kaya rarayo pa. Tara, tara.
Video get vlogger na sa.
Aray ko! Ano nak namo nagdakot.
Ha?
Nagdudukot ak namo.
Ito.
Sabit-sabit man.
Muna tayo.
Aray.
Sige, nakuan, nagbakon.
Aray guys. <laughs> Siksik tayo guys.
Ito.
Guys, nasa na guys.
Bilin ko ito, ito, ito kita baldi.
Oh.
Meron ko baldi, bilin.
Sige. Ah, di na. Parehas lang ay kalapad.
Boy pa, pada dato.
Ito. Ano? Una nanta.
Guys, ang dami nyo. Ay, sa bagay.
So ayan guys, ito na. Ayun na, usukan na. Binabidyoan. <laughs> Ano?
Pre, kapitin na natin.
Eh, da. Ah, guys. Ito.
Uy, ba't ka?
Di ko lang di.
Ay, boy, uy, uy, nang nang boy.
Hindi
Pagilap guys.
Kapitan niyo. Nalagay na nang kantong ko.
Pa.
Boy, kamera.
Yeah guys. Yeah guys, adi.
Ah guys, di na makita. <laughs>
Ito yun, mga idol. Ang inyong putyukan. Putyukan natin.
Ano to?
Bilang ko guys.
Okay.
Ano?
Na.
Ayan guys, giglagan na lahat. Yung mga kasama natin, oh. <laughs>
Guys, ito guys, dito na guys.
Ayun, bu buli buli.
Yun.
Ah.
Hindi, namo, lain-lain po yung namo.
Ayun, may dugos, may dugos.
Boy, chok dito chok. Chok.
Eh.
Yun mga idol, oh.
Hey.
Ang laki.
Boy, balik dala.
Stop. Ang tundag boy.
Adi ya. Buyan, buyan kwan.
Oy, oy.
Yan, ang laki.
Lapit na ni ano. Kadi.
Ayan. Mayroon guys. Di, di makita masyado guys.
Da boy, edit na namo. Video ako boy, ako masaling.
Kadi kadi.
Dito ka.
Na maunhan kita nga to. Kap kapit kapit na mo.
Now, yun na mo.
Sasa kamu ito.
Yuri.
Na, kuwang ko na mo na to. Nagkukubugasan.
Ito.
Guys, ang laki guys ng mga
Wait na sundang boy, kaya dito boy.
Ito ko guys, may balde.
Oo, kay delikado.
Eh, kanay na mo.
Na po guys.
Adat di ba yung tukbon?
Naakyat na po niya.
Ah.
Ay,
Hello mga idol. So akyatin na natin to. Ah.
Ang lapad, ang laki ng ano, gin- ginulo.
Namo boy, giwas. Hindi ako makahinga. Ah. Giwas.
Bawas na mo.
Eh.
eh.
Guys, natakot lang ko guys. Bayan matakot.
Ano po
Baldi guys, baldi guys.
Balik ko ano ka dito?
Boy, kwachok!
Ano guys, may katakot Baga nalurog na kamo.
Oh, waray na. <laughs> Ganalo.
Kamaray na good. Pagya.
May takil.
Na na ikatot naman dito sa guys, guys.
Okay, three.
Uy, baldi.
Na po siya guys. Ating kakuhol.
Muli, muli man.
So, mga idol, sama ko nga pala yung mga ating kakuhol.
Hey guys, <laughs> papasok guys.
Ito madugas.
Nadugos na't balay. Di daw, boss.
Balde, parang yung balde.
Di daw, sa lunta.
Karit na kon.
Ah, mamara.
Dawan na pala.
Ha?
O balde.
Yeah.
Hindi na po siya nakikita guys.
Oh, tito tito ko buko. Hindi ka na ba ito? Ang sundang. Adi. Parang may baldi. Ay. Ako naman to.
Hello guys.
Adi.
Ah!
Daming laman.
Guys, di tayo maka-support.
Hello guys, hindi namin nakikita.
Ito guys. Ang laki guys.
Uy, nabalik, nabalik.
Ang lapad guys.
Kung nagustuhan mo ang video namin mga idol, paki-follow, like and share naman.
Ano guys, may pa guys.
Oh.
Hindi na po siya nakikita guys.
Balik.
Kasi ang
Okay. Okay.
Oh, gila.
may sakit sa mata guys.
Namo namo. Nagkakabalik.
Susunod mo kakabalik.
Ang balay dada.
Okay guys, atras na guys.
Ang balay dada.
Ayun na po guys, matakbo
Taras na guys.
Oh, balay.
po tayo.
Anak, butas.
Ada.
Bye guys.
Utep.
Pang Balay, balay.
Oh.
Darang tayo na namo. Takbon tayo guys. Wala na tayo.
Pagdara ka muna mo.
Okay. Oh, try ko.
Ito, lalaga naman ito. <laughs>
Try ko. Ito na ako. Ito na. Darang kat balay.
Sila guys.
Ano yan, ano yan.
Yung umakyat ng
Siya po yung umakyat ng honey butter.
putyukan.
Ang sundang nga mo gachot. Ah, ito dito po. Ah, ito dito. Kaya na dito.
Balay. Adi na.
Oh, ayan, ibigay ko na po sa kanya. Kasi babalik na kami.
Pagdaran na mo, kuha kuha na ko ato.
Oh, dada balde.
Ano na rin ni?
Ay, datag ka nang tayo. Lanay.
Oh, balde.
Guys, ako, kumain na po kami guys.
Bugat na ito guys.
Sige. Po kami ng dahan-dahan po siya guys. Kasi matinik.
Ang bango. Dito na kami guys, kadating.
Dito na po kami guys. Salamat.
Guys, at masakit guys.
Ito yung idol natin.
Ayun. Okay.
Okay na po guys. Ito po yung ano namin guys.
Tara. Tayo. Dito ka sa
Pwede na po kami guys.
Guys, adi na kami. Bagay na mo ko.
Ano ito, broken?
Guys, adi na kami guys.
Babang
Init ng
Kung ano kita. Kung ano kita din eh.
Ito, mga idol.
guys, itutok ako dito.
Nakuha din namin.
Namin. Dala lang kami ng pauto.
Baka kami kagatin guys.
So, eto na guys. Mukhang may makakain na tayo ngayon ah.
Pagod. Ang tamis ng ano guys.
Yung mga idol, yung mga kasama ko. Ang pang-excited. Kumain ng dahon ng putyukan.
Na po guys.
Oo.
Ang sarap guys.
Madami na mga idol, madami na.
Na pong nakuha namin.
So, ayan guys, uh, hanggang dito na lang yung video natin. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and click niyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga paparating pa nating mga video. Yan, bye-bye and thank you ulit.